Nga lang!
Ay, pakakawalan mo to.
Oo nga! Ba't ba inuulit mo pa?
Oo. Ay, bakit?
Kanina ka pa eh!
Anong ipinakain mo dito?
Yung cheese!
Hmm, sabi sa'yo, eh.
Oo, cheese pala. Ano yun? May karga ka doon?
Oo!
Oo. Bakit ginaganito mo to at pinakain mo pa ng may, may dasal?
Galit ako sa kanya!
Oo, kita mo, galit ka pala eh. Hindi mali ang ginagawa mo.
Uh-huh.
Oo, katantanan mo to.
Oo na! Huwag mo na ako saktan!
Oo. Ay, hindi. Matay kayo masasaktan talaga. Susunugin kita dyan. Oy, papel lang yan, oh.
Ah, kanina ka pa eh!
Oo, hindi sa kanina pa. Ang sinasabi ko sa'yo, tantanan nyo itong may katawan. Hindi nyo yung ginaganito nyo. Eh, kay babalikan namin pagka hindi mo to pinag-ano. Cheese ang pinakain mo rito?
Oo!
May binulong ka rito?
Oo!
O, ano ba ito? Ipapatayin mo to?
Hindi!
Ha? Hindi?
Hindi!
Sigurado ka?
Hindi!
Oo. Aba.
Dadalain ko lang siya.
Dadalain.
Oo!
Ako ang magdadala sa'yo. Paxio, Paxigum Egmundum. Ako ang sinukuan mula sa sinisikatan hanggang sa nilulubugan ng araw.
Ah! Ah!
Parusa.
Ako ang magdadala sa'yo. Oh, dadalain kita.
Ah!
Oh, anong pakiramdam?
Ah! Masakit na!
Oh, eh, ba't dadalain mo tong may katawan? Wala namang kasalanan sa'yo.
Hindi na! Hindi na!
Oh, tamo, suko ka na pala eh.
Hindi na!
Oh, yun yung sinasabi ko sa'yo.
Hindi na!
Oh, ngayon, suko ka ngayon. Sasabi mo, gusto mo tong, ano daw sabi?
Yung ano, dalaing.
Dalain.
Dalain. Eh, akong dadala sa'yo.
Dadalain daw.
Hindi na po! Wag na po!
Sigurado ka? Gusto mo bang patayin na kita?
Opo! Hindi po!
Oy, eh, kung ito yung ginawa mo ganito, eh, marami ka na bang ginawa ng ganito?
Oh. Wala pa po!
Ito lang? Abay, kawawa, biniktima talaga.
Opo! Sorry na po!
Ay, sorry na.
Hindi na po ulitin!
Hindi na uulit. Pinasis, pinas, pinasasakitan mo.
Hindi na nga po.
Aba.
Huwag niyo lang siya pauwi sa bahay nila.
Abay, bakit?
Bakit?
Eh kasi nga yung baka may ano
Ayaw mo umuwi sa bahay?
Bakit tayo mong pauwiin tong may katawan sa kanila?
nga.
Anong meron?
Hindi ko alam.
Di mo alam.
Magkasama ba sa bahay?
Di, galing na to sa ibang bansa, sir. Pag uwi, ganito na.
Ah, ah, O F W, saan bansa?
Apat na Syria.
Dubai.
Ah, Syria.
Ano, ano niya yung Egypt.
Sige, ha?
Uh, marurunong yung mga yan.
Sorry na po, hindi na po.
Sigurado ka?
Master, bakit po master ba't hindi daw po uuwi sa bahay?
Galing akong Qatar. Galing din.
Eh, bakit hindi uuwi sa bahay to?
Galing din akong Qatar, galing ako Abu Dhabi, galing akong Bahrain.
Ba't ayaw mo pauwiin?
Nag-abroad din ako, anim na taon.
Eh, may hangin yung bag niya.
Sabi sa'yo, eh, hindi ako
Anong hangin ng bag?
Ko nga.
nagkakamali, may hangin yung bag.
Ha?
Yung bag niya, yung pink.
Anong ang kulay ng bag?
Anong meron doon sa pink na yon?
Binulungan ko.
Binulungan mo rin. O
Oo.
Kaya
kinapitan nga niya ng mga espiritu.
Kaya pala pagdating sa bahay namin, ako kilabot na kilabot.
Oo.
Oo.
Oo, di ba? Di man na may espiritu nga doon.
Kaya ayaw pumas- pumunta sa loob.
O sige. O Dios, en luz, que nos bendiga toda humanidad. Para que podemos metigner, alcanzar a Kramsarias, las promesas de nuestro Señor Jesucristo, eternamente a de perdición,
Oras mo.
Tatanggalin mo lahat ng nilagay mo.
Oo, tatanggalin ko na!
Sige, patanggal mo na.
Eh, kayo nangangako.
Tsaka oh, sa bag.
Tanggal mo.
Oo!
Bitawan mo yung kamay.
Bitawan.
Sige. Pagpagay mo yung tiyan muna niyan. Tanggalin mo yung cheese.
<laughs>
Ah, tigas ng ulo mo, ha.
Ah, ah,
Tanggalin mo yan.
Hindi na, lason kasi yun.
oo.
Sige.
Oo.
Tanggalin mo.
Sabi sa'yo.
Oo, wala na yan.
Si hindi ako naniniwala sa'yo, ikay mangkukulam.
Ah,
Marami ka nang kinulam.
wala pa.
Sigurado ka?
<laughs> Ano siya eh, innocent, innocent lang
Hindi ako naniniwala sa inyo.
May alam ko eh.
tao.
Kaya pala ikaw, pag nauwi, nangingilabot.
Opo.
Nandun sa bag yung spirito,
Gawa ng bag, sa bag.
Oh.
umaangat.
Paano po matatanggal yun?
Sabi nga gusto nga niya. Yeah, Darren, kunin mo yung asin nasa ilalim na asin.
Sa, dun sa ritual year natin. Sa ritual na siya mauuwi.
Ha?
Sa ritual na ito mauuwi.
Tanggal lahat yan.
Tanggal natin. Hindi kasi pwede ano kasi nakaritual siya eh, sa kalaban eh.
Tanggal na side na?
Ah.
Kung puro ganito lang tayo, baka kawawa yung katawan na itong may, itong may katawan.
Kuko, kakontarin mo doon na ritual.
Ilan kayong gumagawa nito?
Ako lang.
Ikaw lang?
Mm.
Oo, talaga. Saan mo natutunan tong kaalaman mong to?
Ma, kunin mo asin.
Saan mo natutunan?
Wala lang, natuto ko lang.
Natutunan mo lang? Magsasabi ka totoo, susunugin kita.
Oo. Sabi naman.
O sige, Mursak, Martabaram, gusto mo nyo na to.
<laughs>
Pasuliso babaragnas, Diyos, Diyos, Diyos na. Magsalain.
Laglag.
Balik sa ulirat.
<laughs>
Sa uli.
Laglag naman siya eh.
Ate, ayos ka lang?
Tumininervous.
Ate, mapalirid na.
Alam mo nangyari sa'yo? Ako'y napakain ka daw ng cheese.
Sabi sa'yo, oh.